Hello mga friends! Welcome to my channel! Bali, nandito na naman ako. Meron na naman tayong panibagong cooking vlog ngayon. Tayo ay magluluto ng pininyahang hipon. Our own version. Pero bago tayo magluto, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin natin. Okay mga friends? Meron tayo ditong mga hipon. Bali, nilinisan na namin to mga friends at binalatan na. Meron tayo ditong hiniwang mga sibuyas, konting asin, konting pinong paminta, at mga hiniwang bawang. Gagamitin natin to sa panggigisa. Gagamit din tayo nito mga friends, cornstarch na hinaluan ng tubig. At siyempre, pininyahang hipon yung lulutuin natin, kaya kailangan na kailangan natin to. Itong pineapple juice. At itong mga pineapple tidbits. So yan po ang mga ingredients na gagamitin natin. So alam nyo na, okay? Tara, samahan nyo ako dun sa aming munting kusina. At umpisa na natin ang pagluluto ng aming version ng pininyahang hipon. Okay? Let's cook na!
O mga friends, maggigisa na tayo. Lalagay na natin yung mga bawang at sibuyas. Pagsabay na natin para minsanan na. O yan po. Pagkatapos natin igisa yung mga bawang at sibuyas, lalagay na tayo ng pineapple juice. Yan. Tapos maglagay tayo ng kunting asin mga friends. Ganon din yung sa pinong paminta. Tapos maglalagay tayo ng cornstarch. Pakuluin natin hanggang sa lumapot. O ito mga friends, medyo lumapot na. Okay? Ang next na gagawin natin ay ilalagay na natin yung mga hipon. Saglit lang ito mga friends, okay? Mga three minutes lang. Para hindi ma-overcook. Siya nga pala mga friends, habang nagluluto tayo, ay huwag nyo namang kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aming channel. Paki-share nyo na rin po. Pwede din po kayong mag-comment. At saka, huwag nyo kalimutang paki-hit yung notification bell para updated kayo sa parating pa naming mga panibagong vlogs. Okay? Tara, tuloy tayo dito sa niluluto natin na pininyahang hipon. O ayan mga friends, pagkalipas ng three minutes ay saka na natin ilagay yung mga pineapple tidbits. O ayan mga friends, okay na to. So alam nyo na anong kasunod nito. Okay? O ano na mga friends, tara na, tikman na natin itong niluto namin na pininyahang hipon, our own version. Kuha tayo. Yan po.
Tara, kain tayo mga friends. Hmm. Kuha pa ako mga friends. Hmm. Dagdagan ko ng kanin mga friends. Tara. Kuha pa ako. Hmm. Okay. Napakasarap mga friends. Yummy yummy. Katakam-takam. Kumbaga sa Ilocano, naimas. Sa Pangasinan, mananam. Malinamnam. Sarap talaga friends, promise. Kaya subukan nyo din magluto ng ganitong klaseng ulam. Hmm. Napakasarap talaga mga friends. Okay. Hmm. Yan o, kukunti na mga friends. Oh. Busin ko na. Inom ako ng tubig mga friends. Okay na okay mga friends. Napakasarap. Maganda palang combination mga friends. Yung hipon tapos lagyan ng mga pinya. Okay? Napakasimple lang pong gawin.
Sigurado magugustuhan ninyo din ang inyong pamilya. Malay nyo, buong barangay nyo. <laughs> O ano na friends, ako ay magpapaalam na. Bali isa na namang panibagong ulam ang napanood nyo. Pininyahang hipon. Our own version. Okay? Magkita-kits ulit tayo sa susunod na vlog ko. So, ganun na lang po. Kaya lang dati, tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thanks for watching. God bless.